Hello, good morning! This is Simply Jackie. For today's video, magluluto tayo ng ginataang tilapia ngayong araw para sa ating ulam. So, nandito na yung ating tilapia na tapos na nating prituhin. At ngayon, magisa tayo ng ating mga sangkap. Ayan. So, magisa tayo ng bawang. Maraming bawang yung ating nilagay para mas masarap yung ating isda at uh, linutong tilapia. So, nandito na po na igisa natin yung ating bawang, mas maraming garlic, mas masarap sis. So, tatlong tilapia yung ginamit natin para sa ating uh, uh, ginataang isda ngayong araw para sa ating ulam. So, ilagay natin yung ating onions. Ayan sis, mas maamoy at mabango yung ating uh, isda at mawala yung kanyang uh, lansa pag marami tayong sangkap na nilagay. Ito din sangkap natin, meron tayong siling labuyo, uh, bell pepper, um, spring onions. At lagyan siya natin ng sitaw para mas masarap at yung ating coconut uh, milk or gata. So, tatlong tilapia lang yung ating gagamitin para sa ating uh, ginataang isda. So, ilagay natin yung ating uh, sahog na unahin natin muna ito dahil naluto ng ating isda. Unahin natin yung ating uh, gulay, yung sitaw. Then, isunod natin yung ating bell pepper. Then, ilagay na natin yung ating isda na tilapia.
Kailangan lang din mo na hindi mo lagsak. Lagay na natin yung ating isda na tilapia, sis. Yan. Malalaki yung tilapia na ating, uh, malalaki yung tilapia na ating nabili kahapon sa palengke. So, idagdag natin yung ating gata. Dagdag natin yung ating gata. Lagyan natin siya ng konting seasoning. At konting asin lang dahil uh, ang isda natin ay meron na siyang asin. No? Before natin siya din prito, meron na siyang asin na nilagay. So, bring to a boil for a short period of time para maging maluto yung ating gata. And then, pwede na natin siyang uh, tanggalan sa apoy. So, medyo madali lang pagluto dahil yung isda natin ay luto na, sis. At uh, yung ating gata ay madali lang lutuin. Ayan, kumukulo na yan gata natin. At medyo creamy siya dahil natural na coconut milk yung ating ginamit dito, yung natural na niyog.